Mm.
Alright, partner, may breaking news tayo bago tayo maghahanap buhay. Nako, eto na yung sinasabi nga natin, partner.
Oo.
Kasi kumalat to kanina eh.
Eh, yun ba naman ang isusunod nating video na, na topic natin?
Oo. Oo.
Sige.
Kumalat to kanina. Kaninang hapon lang to. Eh, yung pulis, ayan. Ito, ito mga kasama.
Ah, sige lang.
Itong pulis, ha?
Ilakas lang. May, may sounds ba? May sounds ba to?
Oo, wala to.
Actually, nandito ko sa news, may sounds to, partner.
Oo. Oo, ito yung pulis na nagpahinto sa traffic dyan sa may Commonwealth Avenue, Quezon City. At binanggit niya yung pangalan ni V P Sara. Okay?
Oh, ayan, may sound daw.
Oo, yan. Pinahinto niya yung traffic dyan sa may Quezon City. Okay? Ayan, tinan mo yung kanilang patrol. Ano to, partner, ha? Okay? Oo.
Commonwealth yan, partner.
Commonwealth, partner, ang haba niya.
Ang laki ng daan. Saka malawak yung daan na yan, partner.
Ang malawak yan, oo. So, pinahinto yan. Ah, uh, naka, ano ba? Bumalandra ba yung sasakyan? Sa git, yung, yung uh, police mobile? Oh, yan. Uh, pinag-usapan yan kanina, partner, ha?
Mm-mm, mm, nakaharang. Mm.
Okay.
Mga escort.
Oo.
Mm.
So, hinarang niya sa gitna ng daan. Yan, yan. Okay.
Boss, ano to? Ano po reason? Sino po ito?
Lang po, saglit, dito po tayo Si B B, saglit lang po.
Sino? V P Sara. So sinara niyo yung Commonwealth para dumaan si V P Sara.
Dadaan lang po, dadaan lang, kukros lang po, kukros lang po.
Wow.
Kukros lang po siya, saglit lang po.
Ko-cross si V P Sara, sinara niyo yung Commonwealth. Alright, sige. Ko-cross si V P Sara. Si V P Sara tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tigil muna tayo dahil tatawid si V P Sara, ha? Ingat lang. Wala pong magagalit. Si V P Sara po tatawid lang. Dali na po, ha? Understanding lang po, tatawid daw si V P Sara. Alright.
Okay. So, yun. Yung pulis na yun, partner, na nagpaliwanag doon sa nagvi-video, <laughs> sa, sa kasamaang palad.
Chug, natanggal na? Wala na siya sa posisyon?
Ah, inalis, inalis.
Na?
Nirelieve mo siguro.
Hindi nga totoo? Narinig ba?
Oh, ito, kakapasok lamang ng balita eh.
Ah, yun nga! Inis nga sa pwesto!
Inalis na muna sa pwesto. Inalis na muna sa pwesto ang pulis ah, na o sa viral video ngayon na nagpahinto po sa daloy ng trapiko sa Commonwealth Avenue, Quezon City. At bumanggit pa sa pangalan ni Vice President Sara Duterte. Anong sa inyo mamaya? Sige.
Di.
Eh, partner, eto muna, basahin ko muna tong ah, yung mga tumataas dyan yung presyon.
Okay, ang sa akin lang, partner, ganito.
uh, pinapatanggal talaga.
Mm-mm.
So, una-una, syempre naapektado na yung police. Kaya syempre, partner, tinatanong, isang, isang citizen ang nagtatanong sa police.
Mm-mm.
Anong cause? Syempre, kailangan, bakit, bakit hihinto?
Mm-mm. Yung haba-haba ng traffic, partner.
Oo. Kailangan bang magsinungaling yung police kung anong cause?
Correct.
Diba? Parang sa akin, police, kaya di ba ikaw pag may gusto ka malaman kung ano nangyari, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi nga, pumunta ka sa police.
Mm-mm.
So ito, pumunta sa police, tinanong bakit?
Mm-mm.
Di ba? Kung ang cost naman talaga ng pagpapahinto ng sasakyan, eh dadaan si V P Sara, tingin ko wala namang pagkakamali si police doon para tanggalin.
Mm-mm. Oo. Tama.
Di ba? Kasi sinabi lang naman yung katotohanan.
Mm-mm.
So,
Eh kung yun din ang sinabi siguro ng kanyang hepe.
oo.
Pumunta ka doon. Mag, uh, ano ka? Uh, uh, magmamando ka ng trapiko.
Oo.
Kasi dadaan si V P Sara.
Kasi dadaan si V P Sara. Okay.
So, tapos lumapit yung isang uh, ordinaryong mamamayan na ta-traffic, apektado sa napakahabang traffic.
Mm. Oo. Na natatraffic. Mm-mm. Mahaba ba talaga? Humaba ba talaga?
Ang haba, partner.
So matagal ba siyang dumating bago siya nag-cross?
Oo, oo. Kaya nga, lumapit na doon sa pulis yung isang uh, mamamayan, nagtanong.
Mm.
So, sinabi lang din ng pulis. Hindi pa.
Eh, hindi, tanong muna natin, partner.
Hmm.
Totoo bang dumaan si V P Sara?
Correct.
Tingin ko, eh, ito, ito ha?
Pero,
Ma-
kasi doon sa video, wala namang, di ba? Wala namang uh, pinakita na dumaan.
wala naman, wala naman sasakyan si O V P eh. Ay, O V P.
Oo.
Si V P Sara, partner. So, tingin ko dapat, from V P Sara natin malaman kung siya ba yung dumaan doon.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang problema, partner, madalas si V P Sara, pag tinatanong, nagko, no, no comment yun.
Paano? Pag mali yung mensahe na dumating sa pulis. Yung pala hindi si V P partner ang dadaan.
Oh. Baka.
Kaya doon sa nadali.
Di ba?
Si sir naman din eh. Nag... <laughs>
Baka yun ang nakarating na cheese. But, partner, ayoko kasi. Kung yun ang sinabi ng pulis, oh.
Kasi sabi, <laughs> sa video, walang nakitang dumaan yung convoy ni V P eh.
Oh, baka na, ano sila, na, na kuryente lang.
No. Kaya di ba? Oh, hindi mo naman po pwedeng <laughs> sisihin din yung nagbibideo. Kasi yun, sabi ng pulis eh.
Kasi yun ang sinabi ng pulis. Di ba?
Oh, kaya baka tinanggal siya kasi fake news.
Tingin ko, ang mas maganda dito, partner, na magpaliwanag, magsabi kung totoo.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Totoo bang siya ang dumaan?
Si, sino, oo. Sino bang nagsabi sa'yo? Di ba? Sa pulis na yon na si V P Sara dad?
Or, ito, partner, wag na lang yung ano, wag na lang yung pulis.
Oo. Oo. Oo.
Yung pinaka-head niyan na nag-utos.
Correct. Mm.
Kasi baka hindi sumagot si V P Sara eh.
No.
Normally, it's no comment yan eh.
Correct.
Tanong natin yung police nung head nung nagsabi na V P Sara kung ano ang dahilan ng pagpapahinto.
Oo. Correct. Oo.
Di ba?
Kasi, <laughs> Nadamay pa, partner eh.
Mm. Yung pulis.
Eh, sa, <laughs> ginawa, ginagawa lang niya yun. Eh, pa, eh sinabi sa kanya, eh, kung yun ang partner order sa kanya, magmando ka, kadadaan si V P Sara.
Pero, madalas ba niyang... Oh, syempre yun ang sasabihin niya.
Oh, yun ang gagawin niya. Eh, kasi, <laughs> oh, eh, Vice President.
Di ba? Walang, wala sa kanya masamang ideya yun eh.
Oo.
Considering the V P is V P.
Oo.
Oh.
Especially pag yung mismong superior partner.
Ano nagsabi?
Yung, may, yung hepe mismo ang nagbigay sa'yo ng order.
Di ba? Eh, ba't chinugi? Eh, ito lang partner. As, wala sinabing chinugi dahil nagsinungaling.
Oo. Oo.
Wala sinabi.
Oo.
So tingin ko dapat malaman natin sa pinaka-head niyan, ba't yun sinabi ng tao mo?
Mm-mm. Mm-mm.
Diba? Totoo ba o nagsisinungaling yung pulis mo?
Oo.
Kasi, syempre, babueltahan naman ni pulis, yun sabi ng boss ko eh.
Oo.
Oh, dapat si boss.
Eh, sumusunod lang ako sa order.
Tingin ko, partner, hindi si pulis ang dapat tinanggal.
Oo. Correct. Yung boss.
Dapat si boss. Sabi niya, sino dadaan dyan?
<laughs> Yung superior niya.
Dapat ganito sinabi sa mga pulis, pahinto yan.
Oo. Oo.
Bakit po, boss? Bakit? Bakit? Bakit tanong ka na? May dadaan.
Oo.
Sino, sino?
Oo.
V I P.
Oo. Ganun lang.
Sino V I P? Basta V I P.
Oo.
Oh, yun lang. Eh, di walang napahamak.
Mm. Oo. Confidential.
Oh, di ba?
<laughs> Confidential.
Oh, sabi ni Chloe, sa tingin ko, di, hindi si, hindi si V P ang nag-utos niyan.
Oo. Oo.
Pwede.
Correct. Oo.
Pwedeng merong gustong sumipsip, mag, mag, magpapogi kay V P.
Oo. Tama. Mm-mm.
Mm. Pwede, pwede may mangyari lahat. Kaya lang, ito na naman.
Tama.
Ang lumalabas na naman, partner, siraan na naman si V P.
Si B kawawa naman si V P, oo.
Oh, eh tingin ko nga, partner, para mas maliwanagan, eh di siya na magsabi.
Mm-mm. Correct.
Huwag na lang tayo mag no comment kasi sabi ko nga, pag ito nabitin na naman, negatibo na naman na nating.
Oo. Oo. <laughs> Sabi nito, sabi ni Mylene.
Mm. Ayun, sabi niya, partner, oh, sabi ni Dato Ron, dito sa Davao, never nagpa-V I P si Sara sa daanan.
Oo. Oh, you see? Na.
Oh, di ba?
Hmm.
Ayan, dami issue kay V P. Sana na lang tanggalin. Ano yun? Ay, wala tuloy.
Mm-mm. Ito, sabi naman ni Mylene, <laughs> ano partner?
Hmm.
Ah, fake news. Eh baka basta, basta narinig na niya, dadaan si Sara.
Oh. Baka Geronimo.
<laughs> Pero
Hindi, di ba?
sa kagad, eh, sinabi ka agad, partner, naku, dadaan si V P Sara.
Oh.
Yung pala, partner, si Sarah Geronimo pa.
Oh, di ba? Oh. Yes. Oh, yan yun.
Talaga nga naman, oo.
Ayan, di ba? Sana, ma- partner, nilinaw na. News.
Oo, Ber, asan ba yung sinend mo sa akin, Jai?
Oh. Ah.
Okay, eto. Ah, meron na siya. Just in, the public officer who claimed in a viral video that the closure of uh, section Commonwealth Avenue was for Vice uh, President Sara Duterte's convoy was relieved from his post and being uh, probed for possible administrative liability. The uh, Q C P D says the policeman stopped traffic for a few minutes because of misleading information.
He overheard.
Mm.
Duterte area, uh, earlier clarified that she did not make any request for assistance for police to orchestrate such an action.
Mm.
She also requested the police officer and the Q C P D district director to issue a public apology to all who have been inconvenienced by his deception. Ah, uh, nandiyan pa ba yung video? Yung kay V P Sara?
Mm-mm. Ito ha, kasi hindi naman si V P Sara ang pag-uusapan natin dito.
Mm-mm.
Kaya lang yung pangyayari kasi medyo... But anyway, siguro naman napanood nyo kahapon yung video na sinabi nung, nung tinanong kung sino, bakit pinahinto yung sasakyan sa Commonwealth.
Mm-mm.
Ang sabi, dadaan si V P.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay? Agad niyang sumulat itong si uh, V P Sara kay uh, Police Brigadier General Maranan patungkol sa allegedly na kasinungalingan ng mga pulis dito sa Quezon City uh, Police District dahil hindi naman daw siya nag-utos na maklear yung traffic at dahil nga hindi naman siya yun. At gusto nga niyang pangalanan ng Q C P D kung sino yung sinasabing V I P. Actually, wala naman sinabi yung police ng V I P. Ang sinabi niya is maliwanag, no? V P. Kaya yung kumukuha ng video at na nag-upload, eh, tinanong pa nga niya kung si V P Sara. At na-confirm or umoo yung police na kausap niya. Pero yun nga, pinasinungalingan ito ni V P Sara. Kaya gusto niya itong magkaroon ng pag-iimbestiga at pangalanan yung sinasabing V I P. Pero maliwanag po tayo ha, wala po sinabi yung police na V I P. Okay? Sinabi nga rin po ng O V P na, nas, na itong si V P Sara ay nasa Mindanao for uh, World Teachers Day celebration. So ang dating, hindi siya yung daraan ng mga oras na yon. Hindi siya yung V P na binabanggit ng pulis. At ito namang miyembro ng kapulisan ay nag-issue ng press statement, no? Press statement of Q C P D Police Station. Sinabi nila na itong si Sergeant Pantaliano ay nagkamali sa kanyang pandinig tungkol sa salitang V P. So, nung nagkamali siya sa pandinig niyang V P, eh siya ay agad-agad na nagdesisyon to clear the traffic as a sign of courtesy and security. Okay? Uh, pero nga, ito daw si V P Sara ay wala namang engagement noong mga oras na yon sa nasabing lugar.
So, ang tanong natin, nadinig niya ha, nagkamali siya ng pandinig. Ni, ito, si Sergeant uh, Pantaliano ay nagkamali ng kanyang pagdinig sa salitang V P. Okay, ang tanong natin, kanino galing yung salitang V P? Kung nagkamali man siya na V P at supposed to be V I P, sino yung V I P na yon? Bakit hindi mapangalanan nung hepe? So in other words, meron pa rin galing na utos mula sa bossing ni Sergeant Pantaliano kaya ito umaksyon. Okay? So dapat ang magpaliwanag dito ay yung hepe, hindi si Sergeant Pantaliano. Ano ang iniutos ng hepe para basta na lang i-clear ang traffic nitong si Sergeant Pantaliano? Bakit tahimik dito? At pangalanan din ninyo sino yung V I P na sinasabi nyo daraan. Kasi ang sabi nyo lang, mistakenly heard the word V I P. So nagkamali lang si Sergeant Pantaliano. Pero hindi siya nagkamali na may inuutos. Hindi ba? So pangalanan nyo kung sino yun. Sino yung V I P na yun nang dahil lang sa dadaan or tatawid, e pahihintuin nyo ang mga motorista. Kahit nagkamali pa yan, kahit sino pa yan, abuso pa rin yan, hindi ba? But anyway, siguro naman napanood nyo kahapon yung video na sinabi nung, nung tinanong kung sino, bakit pinahinto yung sasakyan sa Commonwealth.
Mm.
Ang sabi, dadaan si V P.
Mm. Mm.
Okay? Well, pag sinabi natin V P, sino ba ang V P? Isa lang naman ang V P ngayon eh.
Mm.
Diba? Hindi naman niya sinabi V P ng kumpanya o V P ng fans club ni Rod.
Mm.
<laughs> Hindi naman eh. So, automatic, kaya sinabi na si, yung kumukuha ng video, V P Sara, tumango si police.
Mhm.
Diba? So, ngayon, ito lang sa akin. Ah, uh, ngayon, unang-una partner, bakit? Kasi parang si, ang, ang dinadaw nila ngayon, pinipin daw nila ngayon, yung pulis na nagsalita.
Mm. Yung pulis. Oo.
Diba? Ang sa akin, sana ganito. Ah, uh, unang-una, bakit yan, lalo na yung head nito ha, Q C P D to eh.
Mm.
Bakit yan, pulis na bagito, ang pagdidiskitahan nyo? Diba?
Mm.
Bakit siya, samantalang hindi naman yan magsasalita, partner, kung walang order mula sa taas?
Sa kanyang hepe.
Sa hepe niya, di ba, partner?
Mm.
O kung sino man yung nag-utos dyan. Ikaw ba naman, partner, pulis ka, bigla kang pupunta doon, hinto ka ha, kasi may dadaan dito.
Mm.
Sino? Si V P.
Mm. Pa papaano man malalaman na dadaan si V P?
Nang wala siya, nang, oh, di ba? May tumimbre dito, di ba?
Oo. Oo.
So ngayon, partner, sabi ni, B, ni V P, hindi siya.
Mhm.
Okay? Wala siyang kinalaman pala. So, kagabi nga, in- inisip natin, partner, sabi niya, hindi siya ang nag-utos.
Mhm.
So, most probably, siya yung dadaan.
Hindi siya nag-utos.
Mm-hmm.
May nagpapogi. So ang tanong natin, sabi niya hindi. Ang tanong natin, kailan ba yan? Ba, kailan ba yun nangyari ng pagpapahinto ng trapiko?
Mm-hmm.
Baka naman hindi yung, yung lugar o araw na nasa ibang lugar siya, di ba?
Dadaan siya. Mm-hmm.
Eh, di ba, partner, natatandaan mo si V P, umatindi naman to ng, yung sa hearing noon, sa budget, sa,
Mm-hmm. Parang kahapon ata partner nangyari yan eh.
walang binanggit nga na date.
Wala, wala bang binanggit na day? Pero kahapon after ano to eh.
Yes. Yan lang ang pinost.
Ng post, pinost. Okay.
Pero walang sinabi kung kailan.
Oo.
So ngayon, ang dapat tanungin dito, yung hepe ng Q C P D.
Mm-hmm.
Una, sino yung V I P na sinasabi? Naglabas na ba kayo ng uh, explanation o statement kung sino ang dadaan?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi nyo sinasabi.
Mm-hmm.
Nag-a-apologize kayo kay V P Sara, pero di nyo sinasabi kung sino yung dadaan.
Mm-hmm.
Di ba? Ngayon, partner, ah, uh, sinabi na nagkaroon ng confusion. Okay, sige na. Nagkaroon ng confusion. Ang tanong ko ulit doon sa hepe ng Q C P D, sino yung pinangangalagaan nyo na para hindi matraffic?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, sino yon? O kung di si V P Sara, sino? Baka naman hepe ng Q C P D dadaan, kaya ayaw mga magambala.
Oo.
Di ba? Pero partner sa akin, bakit yung ma- mababa ang posisyon ang tatargetin ninyo?
Mm-hmm.
Samantalang ito ay nanggaling sa mas mataas sa kanyang hepe.
Mm-mm. Na mm-mm.
Di ba?
Yung utos.
E, imagine mo, nagsalita lang siya. Gusto niya ba magsinungaling yung tao?
Mm-mm.
Eh kung yun yung natanggap niyang order, partner, na may dadaang V P, anong gusto niya sabihin?
Mm-mm.
Magsisinungaling ba to? Gusto niya ba yung mga kapulisan niyo nagsisinungaling?
Mm-mm.
Pag tinatanong ng mga kababayan niya, partner, eh di ba dapat, ang pinakadapat na attitude ng isang pulis, to be honest.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh naging honest yung tao. Tapos tutilig sa inyo dahil honest.
Mm-hmm.
Kasalanan niya ba na sinabi niya kung ano yung inuutos? Partner, nagpapa- humihingi pa nga ng pasensya, remember? Sandali lang po ito, sandali lang po, dadaan lang po. Magalang pa nga yung pulis na yan eh.
Mm-mm.
Diba? Samantalang yung nagvi-video, medyo mainit na, diba? Medyo may pagka-sarcastic na. Pero napanatili ni pulis, mahinahon siya. Dahil mahinahon siya, nagsalita siya ng totoo.
Mm-mm.
Oh, well, hindi ko sasabi, partner, na si V P talaga.
Mm-mm.
Nagsasalita siya ng totoo ayon sa utos sa kanya.
Mm.
Diba? Ngayon, siya ang tatanggalin niyo sa trabaho or posisyon whatsoever.
Hindi naman tinanggal, partner. Kumbaga parang uh, ano lang muna sa habang iimbestigahan daw kung bakit uh, Nilipat na muna siya.
Si, ba't nga siya magsasuffer?
Mm.
May pagsisinungaling ba sa sinabi niya? Eh dapat nga, ang umpisang tanong pa lang dito, partner, yung hepe niya.
Mm. Mm. Ayan.
Yan ang dapat na, ma, siya nga ang dapat na matanggal, eh, tawag dito, mas, suspend?
Oo.
Hindi man masuspend eh. Mat, ma, ano muna, magpagpahingayin niyo muna.
Ma-relief. Oh, relief muna sa pwesto.
Ka- kasi malamang siya ang, o kung sino man yung nag-utos niyan, partner, yun dapat ang matarget.
Oo.
Diba?
Okay, partner.
So hanggang sa Lunes, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Radyo Man Rod Marcelino, adios y buenas noches. Dito pa rin mga kasama sa programang Usapang Batas.
Usapang Batas.